Kumusta? Magsimula tayo sa isang tanong na medyo mahalaga para sa'yo. Kapag iniisip mo yung epekto mo sa trabaho, sa komunidad, pamilya, o baka sa ministeryo, ano ba talaga, yung tunay na sukat? Yung dami ba ng mga nasimulan mo, mga naitayo, o yung bilang ng mga taong nahubog mo, yung mga kayang ituloy yun, kahit, alam mo na, kahit wala ka na. Medyo mabigat na tanong, pero importante, di ba?
Oo, napaka-importante.
Ngayon, sabay nating sirinin itong isang konsepto galing sa mga materyales na binigay mo, yung passing the mantle. O sa atin siguro, pwede nating sabihin pagpapasa ng tanglaw, yung paglipat ng pamumuno.
Tama, pagpasa ng tanglaw.
Ay sa simbahan, parang ang daming aral dito na magagamit mo kahit saan ka man.
Exactly. Universal yung principles.
Oh, galing ito sa malalim na pag-aaral ng teolohiya nito sa Biblia, pati mga practical na steps para sa pagpaparami ng leader at organisasyon. Ang misyon natin dito, tulungan kang makita kung bakit yung paghubog at pagpapakawala ng next generation of leaders, yun na yata ang pinaka-importante para sa long-term na tagumpay.
Tama ka dyan. At mahalaga sigurong idiin agad, based dun sa mga nabasa mo na itong pagpasa ng tanglaw, hindi lang ito simpleng pag-retire, 'di ba? O pag-alis sa pwesto.
Hindi lang basta turnover?
Oo, hindi lang ganon. Higit pa doon, ito ay isang spiritual at saka strategic na pagpapatuloy ng misyon. Hindi lang paglipat ng titulo, ito'y pag-ensure na yung nasimulan magpapatuloy pa at lalago pa. Tungkol sa legacy, ito hindi lang sa pag-exit.
Okay, sige, himayin natin. Bakit ba parang ang critical nito ngayon? Itong pag-shift from planter to multiplier, may pakiramdam kasi ng urgency dun sa mga sinasabi sa sources mo, di ba? Bakit ngayon?
Isang malaking factor na binabanggit dyan ay yung bilis ng pagbabago. Sobrang bilis ngayon.
Totoo.
Sa kahit anong field, yung model na nakaasa lang sa isang napakagaling, charismatic na leader, hindi na talaga siya sustainable. Alam mo yon, pangmatagalan.
Madaling maging bottleneck, no?
Oo, yun nga. Madaling mapagod, nagiging bottleneck, at saka ayon sa mga sources mo, yung paglago na hindi nasasabayan ng pagdami ng may kakayahang leader, titigil din yon, babagsak din.
Huh.
Para
Pangaman nga na maganda pero hindi natuturong magbigay ng buto para sa susunod, hanggang dun na lang siya.
So, hindi pala sapat na magaling ka lang ngayon.
Ang tanong pala, marunong ka bang mag-angat ng iba?
Yun mismo.
Kasi nabanggit nga dyan sa mga binasa mo, yung pinakamatibay daw na bunga ng pamumuno. Hindi yung budget, hindi yung building, hindi yung dami ng programs. Kundi yung mga leader na nahubog mo. Yung mga taong nasangkapan, napagkatiwalaan, yung mga komunidad na handang ituloy yung misyon kahit wala na yung nagsimula. Parang ang legacy hindi bato, kundi tao.
Tumpak na tumpak. At ang ganda pa dito, itong ideya ng pagpasa ng tanglaw, hindi naman ito bago, di ba? Sabi mo nga kanina,
Oo, galing pa sa Biblia.
sobrang lalim ng ugat nito sa Biblia. Detalyado yan dun sa mga binasa mo. Silipin natin yung ilang examples doon.
Sige, sige.
Una, si Moses papunta kay Joshua. Napaka-clear nun. Yung pagpasa hindi lang simpleng appointment.
Hindi lang memo.
Oo, hindi lang memo, kundi pagkakatiwala ng isang napakalaking mission. Ipasok yung Israel sa Promised Land. Pagpapatuloy ng plano ng Diyos. Tapos may bilin pa kay Joshua, di ba? Magpakatatag ka.
At lakasan mo ang iyong loob.
Yun, kasi kasama mo ang Diyos. Hindi lang sariling galing ni Joshua. Tapos, yung isang key detail pa, ginawa itong public. Sa harap ng lahat.
O nga, bakit kaya?
Para sa legitimacy ni Joshua, di ba? At para palakasin din ang loob ng lahat na, okay, tulay tayo, may bago tayong leader, may continuity.
Ah, gets ko. Para walang question, walang alinlangan. Importante yun lalo na sa malaking transition.
Napakahalaga. Isa pa, yung kina Elijah at Elisha. Grabe rin yun.
Ah, ito yung may double portion.
Yun. Oo, eto yun. Dito kitang-kita yung sinasabing spiritual impartation, pagbabahagi ng spiritual maakaloob, pero ang linaw dun sa source mo, hindi daw goal ni Elijah at na gumawa ng clone niya.
Hindi, kopya.
Hindi. Ang goal, i-empower si Elisha para sa mas malaki pang gagawin niya. Yung double portion na hiningi ni Elisha, hindi daw yun paghangad lang ng power para sa sarili.
Akala ko dati ganun.
Akala ng marami, pero sa culture nila, yung double portion binibigay sa panganay na anak.
Ah.
Sumisimbolo yon sa pagtanggap niya ng mas malaking responsibilidad, yung bigat ng legacy ng pamilya. Parang sinabi ni Elisha, okay, gets ko yung bigat nito, kaya ko to, handa ako.
Wow. Ibang perspective yun na hindi lang siya basta gusto ng mas maraming powers, tungkol pala sa responsibility. At di ba hindi naman binigay agad yun? May test muna.
Oo, sinadya talaga yung pagpasa. May kasamang pagsubok. Ilang beses siyang sinabihan ni Elijah, dito ka na lang, pero hindi bumitaw si Elisha, di ba?
Oo, parang sinusubok yung commitment niya.
Exactly.
Yung commitment niya, hindi lang kay Elijah, kundi sa misyon. May proseso, may pinagdaanan, hindi instant.
Talagang intentional, may deliberate act ng paghahanda.
At syempre, ang ultimate example, si Jesus at ang mga apostol.
Oo naman.
Isipin mo, 3 taon niyang ministeryo. Ang laki ng investment niya sa 12 tao.
Yung core group niya.
Oo, sila yung hinubog niya, hinanda para ituro yung kingdom work pag alis niya. Sabi nga sa isang material mo, ang success ni Jesus, hindi lang yung crowds noon.
Hindi lang numbers.
Hindi, kundi yung kakayahan ng mga apostol na magparami pa, mag-disciple pa ng iba for generations. At paano niya ginawa? Hindi lang lecture.
Kasama niya sila palagi. Yon, relational. Kasama sa pagkain, sa lakaran, sa araw-araw, life on life. Yan ang model.
Yun siguro yung pinaka-effective na paghubog. Ano? Yung nakikita mo sa araw-araw.
Tiyak yon. At last example, si Pablo. Si Paul kina Timothy at Titus.
Ah, oo. Ang dami niyang bilin.
Malinaw na malinaw sa mga sulat niya yung strategy niya. Mag-angat, maghubog ng leaders na kayang magturo din sa iba. Yung sabi niya kay Timothy, "Ingatan mo yung mabuting ipinagkatiwala sa'yo." Tapos yung isa pa, yung mga narinig mo sa akin, ipagkatiwala mo rin sa mga tapat na may kakayahang magturo naman sa iba.
May cycle.
Oo, may cycle ng multiplication. Yung mentoring ni Paul, hindi lang turo. May modeling, may tiwala, may delegation ng real responsibility.
Grabe. Ang consistent nga ng pattern, no, mula Old Testament hanggang New. Kung ganyan pala kaimportante yan, dito napapasok yung kabilang side. Ano yung panganib kapag hindi ito nangyayari? Kapag umiikot lang sa isang leader? May term doon sa sources mo, yung Elijah Complex. Ano yun?
Ah, yung Elijah Complex. Ito daw yung pakiramdam ng isang leader kahit gaano pa siya ka-dedicated na parang siya na lang ang natitira. Siya na lang yung may kaya.
Yung ako na lang.
Oo, yung ako na lang mentality. Kung hindi ko gagawin, walang gagawa. O nasa akin lahat to. Minsan, nagsisimula naman talaga sa passion yon, di ba? Pero kung hindi mamalayan, nagiging hadlang na sa pag-usbong ng iba.
Nagiging hadlang na.
Ah, naalala mo si Elijah sa kuweba? Sabi niya, "Ako na lang po ang natitira." Ganon yung feeling. Pwedeng maging territorial o matakot na maging redundant kapag may iba nang umaangat.
Nakakalungkot na yung passion mismo pwedeng maging sagabal. Ano yung mga specific na dangers kapag gano'n na yung sitwasyon? Masyadong leader-centric.
Marami daw, ayon sa binasa mo. Una, nagiging bottlenecked vision. Yung vision, hanggang dun lang sa kaya ng isang tao. Limitado.
Hanggang dun lang mang-abot.
Oo. Pangalawa, panganib ng spiritual idolatry. Yung leader na yung nagiging bida, hindi na yung Diyos o yung mission.
Nako, delikado yan.
Delikado. Pangatlo, yung direktang epekto, stalled replication. Nahihinto yung pagdami ng bagong leader. Nakaasa lahat sa isa. Pang-apat, madaling ma-burnout yung leader. Kasi siya lahat.
Totoo yan.
At panglima, nagiging fragile yung buong organization. Marupok. Pag nawala bigla yung leader, nagkasakit, lumipat, ano paman, malaking chance na gumuho or manghina yung buong sistema.
Grabe pala. Ang daming negative effects. Kaya yung alternative picture nga na sinasabi dun sa isang source mo, yung pagbuo ng isang kingdom ecosystem.
Oo, yun nga. Isang buhay, masigla, naturally multiplying system. Hindi lang isang institution na kontrolado ng isa. Isang garden na may sariling buhay.
Hindi lang building.
Hindi lang building. At kung titingnan natin sa mas malawak, itong pagpaparami ng leader, hindi lang ito para umiwas sa problema. Ito talaga yung puso ng isang thriving movement.
Yung core.
Yung core. At para mangyari yon, may mga key principles na paulit-ulit dun sa materials mo. Gusto mo silipin natin?
Oo naman, ano yung mga susi para maging multiplier?
Okay. Unang-una, pinaka-foundation, servant leadership. Pamumunong mapaglingkod. Yung image ni Jesus na naghuhugas ng paa?
Yun yung ultimate picture.
Yun na yun yung downward mobility. Hindi akyat for power, kundi baba para maglingkod at mag-angat ng iba. Ito yung lupa ng ating orchard or taniman ng leader. Kung wala ito, mahirap.
Tamang lupa muna. Okay, anong kasunod?
Pangalawa, early identification, maagang pagtukoy. Mahalaga daw nahanap yung mga potential leaders habang maaga pa.
Huwag nang hintayin sumikat.
Oo, wag na. <laughs> Para kang naglalakad sa taniman, tinitingnan yung mga sapling, yung mga bata pa. Hanap yung potential. May acronym pa nga dyan, FAT.
FAT, ano yon?
Faithful, tapat, mapagkatiwalaan kahit sa maliit, available, laging handa, willing mag-serve, magbigay ng oras, at teachable. Natuturuan, bukas matuto, tumanggap ng correction. Mas importante daw ang character kaysa charisma lang.
FAT, faithful, available, teachable. Okay. Madaling tandaan. Ano pa? Pangatlo, kailangan ng reproducible frameworks. Mga balangkas na kayang ulitin. Simple, clear, madaling ituro ulit.
Hindi lang ikaw ang may alam.
Hindi lang ikaw, yung tipong hindi nakadepende sa galing mo lang. Example, yung MOWL.
MWL?
Model, ipakita mo sila, assist, tulungan mo sila nung una, watch, obserbahan mo habang sila na, support lang, tapos leave, hayaan mo na. At sila na rin magturo sa iba.
Ito yung mga tools sa taniman. Ang goal, hindi monument mo.
Kundi movement.
Gusto ko yan. Movement, not monument. Hindi bantayog, kundi agos. Okay.
Ano pa?
Pangapat, plurality of leaders. Pamumuno ng grupo, hindi lang solo flight.
Team leadership.
Oo. Bakit? Protection yan, may accountability, iwas burnout. Tapos, collective wisdom, mas maraming nag-iisip. At saka, resilience, katatagan. Parang yung analogy ng grove ng mga puno.
Ah, yung kumpol ng puno. Oo. Pag solo, madaling matumba. Pag magkakasama, mas matatag.
Makes sense. Teamwork nga naman. May kasunod pa.
Meron pa, dalawa pa. Panglima, yung multiplication DNA. Kailangan daw nasa kultura na mismo ng organization.
Hindi lang program.
Hindi lang hiwalay na program or something na iisipin pag malapit na mag-retire. Dapat natural na, expected na bawat leader naguhubog ng next leader. Nasa dugo na.
Embedded na sa system.
Oo. At pang-anim, napaka-critical. Empowerment and delegation. Pagbigay ng tunay na kapangyarihan at responsibilidad.
Hindi lang utos.
Hindi lang utos, tiwala talaga. Kahit minsan medyo messy yung resulta sa simula.
Kasama yon sa learning curve, no?
Dun sila natututo. Pag binigyan ng chance, sumubok, magkamali, matuto. Yun ang empowerment.
Oo, okay. Ang daming takeaways dyan. Servant leadership, FAT identification, MOWL frameworks, plurality, multiplication DNA, empowerment. Kung pagsasama-samahin natin, anong ibig sabihin nito para sa'yo na nakikinig? Paano nito binabago yung typical na sukat natin ng success?
Oo, yun nga. Ang linaw sa mga sinabi doon, kailangan ng shift sa mindset. Sa sukasan, hindi lang attendance, budget o ganda ng building.
Hindi lang numbers.
Ang dapat daw talagang i-celebrate at i-measure yung reproduction, yung pagdami ng nahubog na leader, yung pagsisimula ng bagong groups na kaya na ring mag-multiply. Yun daw ang sign ng health.
May isa pang analogy doon, yung pagiging greenhouse builder versus orchardist.
Ah, oo. Yung greenhouse builder, kontrolado niya lahat, no?
Yes.
Bawat halaman. Pero yung orchardist, tama, mas focus sa system, hindi lang sa individual plants.
Mas malawak. Tapos, yung mismong tanglaw o mantle, hindi daw tropeyo yun.
Hindi, parang pamatok or yoke daw. May bigat, may responsibilidad.
Hindi lang karangalan. At yung pinapasahan, hindi lang kapalit.
Hindi replacement, tagapagmana. Heir.
Yung magpapatuloy, mag-iingat, magpapalawak pa.
At buong proseso dapat intentional, hindi nagkataon lang.
Planado. May mentoring, may testing, may clear na pagtatalaga. Gaya ng nakita natin sa Bible examples.
Napakalinaw. Pero may isang tanong pa siguro. Paano binabalanse yung lalim at lawak? Yung spiritual depth versus outreach at multiplication? Kasi baka mapunta sa puro parami lang pero mababaw.
Magandang tanong yan at tinackle din yan sa sources mo. Ang sagot, laging una daw dapat yung pag-ugat sa kalooban. Rootedness in maturity.
Lalim muna.
Oo, lalim muna. Spiritual formation, character, relasyon sa Diyos. Yan muna bago yung malawakang pagpapalawak. Dapat organic yung growth from inside out. Hindi pwedeng pilitin o madaliin yung paghubog ng puso. Foundation first.
So hindi pwedeng shortcut.
Walang shortcut. At dapat daw sundin yung apostolic pattern. Yung ginawa ni Jesus at Paul, yung DNA ng multiplication andun na sa simula.
Pero
Pero ang unang focus, intensive discipleship. Hubugin muna yung core group, palakasin sila, patatagin, bago sila i-release for wider ministry. Hindi baliktad. Palalim muna, tapos mula doon, natural nang dadaloy yung healthy multiplication.
napakahalagang paalala niyan. Palalim muna bago palawak. Okay, so bilang buod ng lahat ng napag-usapan natin mula sa mga materyales mo, ang linaw ng mensahe, no?
Oo, malinaw talaga.
Ang tunay na legacy, yung pangmatagalan, hindi nasusukat sa building, sa numbers, sa budget. Nasa tao, nasa leader na nahubog, sa misyon na naipagpatuloy dahil sa kanila.
Yun ang totoong impact.
At yung pag-shift from planter to multiplier, hindi pala yung pagbaba, pag-akyat pa nga sa mas mataas na level ng leadership, pagiging equiper, mentor, legacy builder sa buhay ng iba.
Isang mas makabuluhang role.
Kaya, ang tanong para sa'yo, yung tanglaw na hawak mo, hahawakan mo ba ng mahigpit para sa sarili mo lang? O ipapasa mo ba ng may tiwala sa mga hinubog mo? Para mas maraming burol, sabi nga doon, ang maabot ng liwanag.
Isang liwanag na hindi nauubos, bagkus lumalawak pa pag pinapasa.
Tama.
At bilang final thought, isang hamon siguro para sa iyo na nakikinig, saan ka man ngayon, pamilya, trabaho, community, church, paano mo masisimulan kahit sa maliit na paraan na isabuhay yung mindset ng isang multiplier? Anong isang maliit na shift sa pananaw mo o isang action step ang pwede mong gawin para mas mapalago yung potential ng iba sa paligid mo, hindi lang laging ikaw?
Naway, itong paghimay natin ngayon ay nagbigay sa iyo ng inspirasyon. At laging tandaan, based sa lahat ng ito, yung pinakamalaki at pangmatagalang epekto, madalas hindi sa mga bagay na itinayo natin, Kundi sa mga buhay na hinubog natin.